Ganito ang perfect paglagay ng Japanese handwraps mga ka-idol.
Ganda, oh. Bato-bato. Pulido.
At syempre yung boxing gloves naman, ganito din kayo maglagay.
Ito talaga pulido.
Panoorin nyo ang full video, marami po kayo matutunan dito.
Bawat sa lalaki. Okay, paglagay tayo ng Japanese hand wrap. Ito yung pamatong natin sa kamay. Ayan. Ito tayo mag-umpisa sa bandang gitna.
Coach, anong dahilan bakit dito tayo kailangan mag-start?
Para maganda yung ano, sikip, pulido. Hindi siya sablay.
Para hindi agad matanggal. Tama ba?
Yes. Saka sakto yung pag ano.
Para madali ma-adjust eh.
Kung dito mo umpisa kasi, mas pulido siya.
Kasi yung iba, di ba, dito, pag-start,
Wag, wag. Pangit yan.
ganyan siya, no?
Tapos dito sa lalaki. Ito mo ng dalawa lang.
Mga ganyan, no?
Dagdagan mo na lang yan pag marami pang sobra.
Tansyahin na lang, tansya.
Tansyahin. Mahalaga talaga ito. Kasi dyan, dyan unang, dyan una bumigay pag ano, magkamali ng suntok.
Para protected yung wrist.
Tapos gitna. Ayan. Kailangan unahin sa gitna isa. Huwag kayo mag-una dito sa gilid o dito sa harap.
Yung iba sa gilid, ano?
Pangit yan. Sablay ang ano dyan. Sikip.
Dito. Close.
Close. Open.
Okay.
Ano natin dito. Yun oh. Oh, yan oh.
Ganda, oh.
Bato-bato.
Pulido. Yan ang the best. Rock. The rapper.
<laughs> Kapag ako maglagay ng hand wrap sa boxer, nako, bato-bato yan. Hindi ko pa may experience maglagay ng hand wrap sa laban ng boxer eh.
Kung ikaw arkilahin ni Pacquiao, maglagay ng hand wrap niya.
Ako, may sarili mundo na yun. Sarili na nag, ano yun, naglalagay ng wraps eh.
Fire. Siya mismo naglagay.
Oo. Mas maganda ngayon, kontrolado mo. Pagkabisado mo na.
Yung feel mo, no?
Oo.
Nafe-feel mo yung tansya mo, yung ano, hindi masikip, hindi maluwag.
Kabisado na yan. Saka ka pumunta dito pag napulo ng tulong mo.
Dapat ganyan ang outcome niya, di ba? Dapat ganyan ang tsura.
Yes.
Ano? Ganda ng hulma. Nakahulma talaga.
Mahalaga yun dito sa wrist talaga na puno.
Yan. So, tatansyahin mo na lang pala.
Hmm. Yan. Tansyahan na lang yan. So, yung natira, dapat may natira na may mahawakan ka dito para sumabit.
Irorolyo lang eh, irorolyo lang. Yan.
Tapos, hindi ikaw ang maglagay mismo dito sa loob. Siya, para matansya niya yung sikip.
So, pipingerin natin yan.
So, dito. Yan.
Finger, finger. Yan.
Yun o.
So, ipipinger mo lang ng ganyan.
<laughs> Diba? Tapos may plaster pa yun, oh. Pa! Boom!
Boom. Paldo. Ayun, oh. Ganda, oh. Perfect. Oh. Oh.
Hindi basta mabibend yan. Pulido yun dito, oh.
Yan, yan.
Ito. Ganito dapat.
Yan.
Ganun!
Yan, ganun.
Swak yan. Yun, oh.
Ayun. Ito pala yung tama. So, ganun lang, no? Uh, katoto. So, syempre, kakamali, tao lang din. Hindi tayo perfect. Pero natututo tayo sa bawat dapa natin. Doon tayo babangon. May hugot.
Sabi nga nila, ay hugot. Para matuto ka. Gawa ka ng mali. <laughs> Okay. Ayun, oh. Dito na naman tayo. Ikot. Tumato. Lakad dito sa pababa. Para mas pulido. Okay, tapos balik. Back mo na lang. May close. Yun, oh. Gitna talaga una. Lagi. Gitna. <laughs>
Yun yung palatandaan.
Gitna talaga yung gitna. <laughs> Tapos gilid. Ayan. Sige, pag, pag, pag close na ganun, batakin mo ito ng ng sikip. Ayan. Lock mo. Tapos dulo naman. Pagpasok dito, pagpasok sa gitna ng ano, kamay, pasarado mo itong close mo yan. Tapos saka mo siya batakin. Ayan. Para pagbukas na mamaya, sakto yung tight. Hindi siya sobrang sikip.
Hindi siya masikip, hindi siya maluwag.
Sakto yan. Yun, oh. Okay. Close. Malinis. Carbon loading.
You know? Bato-bato, oh.
Yun. Sana abot to. Pag ito abot, bawas. Ayan, di abot.
Bitin.
Di abot.
Matakas yung titi ng Pinoy, hindi umabot, bitin.
<laughs>
Sabi ng Amerikana, I cannot feel it. Where is it? Saan ka pa ng Charlie? <laughs> Are you down?
Kung si baka high blood pa, tinuktok niya na yan ang asawa niya.
<laughs>
Hi baby, labas ka na dyan, ulit, papasukan kita. Tuktok kay ulo. Ah! Di nga abot sa'yo dyan eh, ikaw ba kaya? <laughs> Hmm. Control.
So, control ito.
Yun ah, flood control, attack!
Yan, flood control lang yan. So, kailangan may budget yan. Yan. Ah, budget yan.
Siyempre, ito ang gagamitin natin, ang favorite gloves. Color purple, Cleto Reyes. Yan. Hindi yan made in Thailand ha, Mexico yan. Ayan o. Mexicano. Yan.
Dito.
Okay, oh. May ano pa yan, may tawag dito? May tag. May silyado yan, kumbaga.
Ano, Mexico.
Oh, para legit, para malaman nyo na legit yung Cleto Reyes, kailangan makita ito may silyo dito na ano, naka, nakaukit sa mismong leather.
Made in Mexico.
Yan. Yan o. Yan. Kung makita na yung Cleto Reyes ito nakaukit, legit yan. At syempre, dapat may kunting tigas siya, kagaya nito. Oh. Hindi yung pag, pagpisil niya ng, ng gloves na malambot, no. Wala, low quality yun. Hmm?
Yan pala, oh. Kasi kami. <laughs> Ese puto eh, carnejo. <laughs> Ese crean por sale, se, arriba, arriba. Diba ganun siya magsalita? Ese lere, ase, he, ha, he, re, he, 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 he. Ise crean por sale, ase para kaya, ambre, sabe para kaya ma, Pacquiao eh. Ang pag-translate natin yun, ang sabi lang, ah, uh, Reyes gamit ko Pacquiao. <laughs> Parang dami sinabi nila pala. Yan, tama pagkain.
Galit na galit nga ako, eh.
So dito may kanal na siya, coach. May kanal kung saan, di ba? Yung iba walang kanal, eh, di ba?
Ah, yun yung kanal. Dapat i-shoot niyo sa kanal.
Isa rin yan.
Alam niyo naman kung paano mag-shoot sa kanal, di ba?
So yan o, yung kanal, no? Yung para may nakaano na.
Diyan niyo i-shoot yung lubid. Yan ito.
Pero bawat kanto to, itatali mo siya, kumbaga ilalak mo siya. Kung gusto mo talagang pulido, dapat nakalock yan bawat kabilaan kanto. Dito, lock mo siya dito. Pag inikot mo sa kabila, dapat ilalak mo rin naman siya dito sa kabila. Lock na naman niya dito. Ah, ayan. Lock mo siya. Ganyan. Para continue, uh, tuloy-tuloy yung pagsikip. Hindi siya nagbabago. Ayan, kagaya niyan. Ayaw na naman. Ganda sa kabila.
Tsaka mapapansin mo, pag original yan, mahaba talaga yung lace niya.
O, mahaba.
So pagbitin niya,
Yan, ilalak ko na naman dito yan. Yan. Tapos kabila. So, bawat kanto siya may lock para hindi basta yan. Sige, may lock yan. Lock, lock. Tapos kabila din, ganun din. Iikot mo lang siya ng ganun para secured. Ayan o. Di mo basta mabibend yan, no? Kasi pulido yung lock dito. Yan, dapat i-lock mo siya maigi. Lock dito. Kung napapansin nyo, kaya pakita, nakalock yan sa una sa taas. Lock mo na ito. Yan. I-X mo lang yan, oh. Alam nyo na, ibig sabihin ng lock. Ano? Yan.
ah, pag sinabi lock, sisintasin mo.
Yan.
Pa-lock mo, pa-X, E X mo.
Ito, lalak, lalak na naman niya dito sa kabila.
Yun.
Yan. Para yung sikip niya dito, mula dito hanggang dito, hindi nagbabago. Kasi kung hindi mo i-lock yan, tali ka na ng tali, tali karabaw, ay hindi talaga.
Luluwag yun habang suntok mo.
Yan. Dito, lalak na naman. Kita nyo, oh. Yan. Matrabaho siya. Inaumpisahan mo na, di tapusin mo na. Ganun yun. O, lock na naman dito. Tapos lock na naman dito sa kabila. Bago mo siya eh, tuluyan i-lock ng dulo. Hanggat maubos yung, hanggat hindi maubos yung lubid, huwag mong tigil, tigilan ng paglalak.
Tuloy-tuloy mo lang hanggat maubos ang hininga mo.
Oo. <laughs> Patay!
Pag wala na hininga, stop na. <laughs>
Dead ball! Yan.
Nag-voice over na rin si Kong sa mga videos niya eh. Napanood mo ba yun?
Oh, dami nga niya mga kalokohan eh.
Nag-over, ano yun? Voice over ba tawag doon?
Ah, voice over. Yan, ganyan. Yun o. Quality. Yun o. Buo no si attack. Whoop. Oh. Nice one.